Sa isang mundong sakdal ang mahika at kababalaghan, sumibol ang pag-iibigan na imposibleng magtagpo. Isang binatang tao at isang reyna ng liwanag mula sa kaharian ng mga diwata. Ngunit tulad ng lahat ng dakilang pag-ibig, ito ay sinubok ng panahon, kapalaran at sakripisyo. Tahimik ang gabi sa isang baryo, maaliwalas ang panahon. Ang langit ay isang malawak na telang bughaw na hinabi ng kumikislap na mga bituin. Ang buwan ay sumisilay sa gitna, tatlong araw pa bago ang ganap na kabilugan. Ang hangin ay malamig ngunit mapayapa. Sa loob ng isang simpleng tahanan, isang matandang babae ang nakaupo sa isang kama na napapalibutan ng mga bagay sa pagamutan. Humihina na ang kanyang katawan, ngunit may liwanag sa kanyang mga mata, liwanag na nagmumula sa matagal na panalangin, na sana'y muling masilayan ang kanyang anak. Matagal na panahon na ang nakalipas nang magpaalam ang kanyang binatang si Lito upang maglakbay sa dako paron upang hanapin ang mahiwagang pag-ibig. Sa mga panahon ng paninirahan ni Lito sa kaharian ng mga diwata, kahit puno ng hiwaga at kagandahan ang bagong mundong kanyang ginagalawan, hindi kailanman nawala sa kanyang puso ang iniwang ina sa mundo ng mga tao. Tuwing tahimik ang gabi sa kaharian, habang ang liwanag ng mga lumulutang na kristal ay sumasayaw sa himpapawid, lihim siyang nakatanaw sa isang mahiwagang salamin na nagpapakita ng kanyang lumang tahanan, ang maliit nilang bahay sa baryo. Doon niya laging nasilayan ang kanyang inang si Aling Rosa. Naglalaba sa balon, nagluluto ng kanin sa kalan, o tahimik na nagdarasal sa harap ng lumang altar. Hindi niya matanggap na sa kabila ng kanyang pagiging hari, sa mundo ng mga diwata, ang kanyang ina ay nananatiling payak ang pamumuhay. Dahil dito, humingi siya ng tulong sa mga tagapaglikha ng kayamanan ng engkantong daigdig, mga engkanto ng lupa na may kakayahang lumikha ng mga mamahaling hiyas at ginto. Isang gabi, habang mahimbing ang tulog ng kanyang ina, isang liwanag ang lumitaw sa likod ng bahay. Doon, sa harap ng pintuan, iniwan ng mga alagad ni Lito ang isang maliit na kahon na inukit sa kahoy ng silvanas, puno ng ginto sa kaharian ng diwata. Sa loob ng kahon ay may mga brilyanteng kasing ningning ng bituin, mga gintong sinulid na pwedeng gawing alahas, at isang lihim na maningning na tela na hindi nauupos o nasisira ng panahon. Madalas ang pangyayaring ganoon, may lumilitaw na bagong kahon. Minsan ay nakabaon sa ilalim ng paso ng tanim, minsan ay nasa ilalim ng lumang banig. Sa una'y nagtataka si Aling Rosa.
Ngunit sa tagal ng panahon, natutunan niyang tanggapin ito bilang biyayang di maipaliwanag. Hindi naging marangya ang kanyang pamumuhay, ngunit hindi na rin niya kailanman kinailangang manghiram ng asin sa kapitbahay o magtrabaho ng sobra-sobra para lang makabili ng bigas. Nakapagpatayo siya ng simple at desenteng bahay, nakabili ng lupain na sinasaka ng kanyang mga kababaryong walang mga sariling lupa, tumutulong sa mga nangangailangan at pinapag-aral ang mga batang ulila. Sa bawat lihim na hiyas, may kasamang maliit na papel na may nakaukit sa mahiwagang wika ng diwata. Ngunit tuwing binabasa ito ni Aling Rosa, tila nauunawaan ng kanyang puso ang sinasabi, "Para sa iyo, inay. Kahit hindi mo ako nakikita, lagi akong nasa paligid. Lito." At bagamat hindi niya lubos maintindihan kung saan nanggagaling ang mga biyaya, may bahagi ng kanyang puso ang naniniwala. Ang kanyang anak ay buhay, at hindi siya kailanman pinababayaan. At ngayon, sa mismong sandaling iyon, sa labas ng kanyang tahanan, sa may kakahuyan kung saan nandoon ang matandang puno ng akasya, may isang figura na unti-unting lumilitaw mula sa dilim. Si Lito. Matagal na panahon siyang nawala, ngunit iba ang oras sa daigdig ng mga diwata sa oras sa mundo. Tila walang nagbago sa kanyang anyo. Isang binatang makisig na may maamong mukha. Ang maningning na mga mata nitong kulay lavender na tila sumasalamin sa mga bituin ng daigdig ng mga diwata ay liwanag sa madilim na kapaligiran. Ngunit habang naglalakad siya palapit sa tahanan ng ina, ay mapapansing unti-unting nagbabago ang kanyang mga mata, nagiging normal na parang sa tao. Mababakas rito ang labis na pananabik na makasama ang inang may karamdaman. Ngunit sa paningin ng kanyang ina, tila isang himala ang kanyang pagbabalik. "Anak, Lito," bulong ng matanda, pilit inaabot ang pisngi ng binata. "Opo, inay, ako nga po ito." Lumuhod si Lito sa tabi ng kama ng kanyang ina. May luha sa kanyang mga mata. Matagal na nitong gustong bumalik nang maramdaman nitong may karamdaman ang ina. Ngunit ayon sa mga batas ng kanyang bagong mundo, ang mundo ng mga engkanto ay kailangan munang lumipas ang isang taon bago siya makababa muli sa daigdig ng tao. Hindi pa handa ang kanyang bagong katauhan na manatili ng matagal sa mundo. Hindi pa handa ang kanyang katawan na sumailalim sa ganap na pagbabagong anyo na kanyang pinagdaanan. Ngunit hindi niya matiis. Hindi niya kayang iwan ang inang may karamdaman. Ipinakiusap niya ito sa reyna, isang maladyosang nilalang na may mga matang tila kalawakan na sa umpisa ay nag-aatubili. Mapanganib ang kanyang pamamalagi ng matagal sa daigdig. Ngunit sa huli, pinahintulutan siyang bumalik, ngunit may isang babala. "Dalhin mo ang kristal na ito," wika ng reyna, habang iniaabot kay Lito ang isang batong kristal na halos kasinliit lang ng kuko sa daliri.
Hindi man ito ganap na mapipigil ang anumang maaaring mangyari, ngunit habang hawak mo ito, mananatili ang ating koneksyon. Ito ang magiging daan mo pabalik. Pakaingatan mo ito dahil kapag ito'y nawala, maaaring tuluyan kang mawala rin sa akin. May pag-aalalang paliwanag ng reyna. Kinuha ito ni Lito at matapos balutin ng telang seda ay kanya itong tinalian ng lubid na kulay pilak saka ikinuwentas. Lumipas ang ilang araw. Sa tahimik tahanan, inalagaan ni Lito ang kanyang ina. Ipinagluto ng masustansiyang pagkain, pinapainom sa tamang oras ng gamot, at sa gabi, pinapatulog niya ito habang ikinikwento ang kanyang pakikipagsapalaran at ang natatanging mundo ng mga diwata. Matiwasay na nahihimbing ang kanyang ina na may ngiti sa labi. Sa kabila ng pagbabago sa kanyang anyo, pilit niyang ikinubli ang mga palatandaan ng kanyang pagiging iba. Ngunit habang tumatagal siya sa mundo ng mga tao, unti-unting nawawala ang esensya ng kanyang pagiging engkanto, tila hinuhubad ng mundong ito. Ang kanyang balat ay unti-unting nanlalambot, ang kanyang mga matay nawawalan ng liwanag. At isang umaga, habang siya'y naglilinis sa likod ng bahay, at marahil dala na rin ng kanyang panghihina sa ilang araw na pananatili, nawala ang kristal. Nalaglag o sumabit, hindi niya alam. Hinagilap niya ang bawat sulok ng lupa, inangat ang bawat dahon, ngunit wala. Nawawala ang tanging ugnayan niya sa reyna. At sa gabi ring iyon, pumanaw ang kanyang ina, may ngiti sa labi. Sa kanyang huling hininga, hinaplos niya ang pisngi ni Lito at bumulong, "Salamat anak ko sa pagbabalik." Lumipas ang mga linggo. Unti-unti, naramdaman ni Lito ang pagbabalik ng kanyang pagkatao. Ang kanyang mga lakas ay nanghihina, ang kanyang alaala tila tinatangay ng hangin, hanggang sa isang araw, hindi na niya maalala ang kanyang pangalan, hindi na niya matandaan kung sino siya. Sa isang tagpo, sa isang maliit na silid, may amoy ng luma at alaala, tahimik na nakaupo ang isang matandang lalaki sa kanyang kama. Pinagmamasdan ang alikabok sa sinag ng araw. Si Lito, ang dating batang humanga sa mga bituin, ang naging hari sa mundo ng mga engkanto. Ngayon ay isang anino na lamang ng kanyang makapangyarihang nakaraan. Ang kanyang katawan ay nanghihina, unti-unting bumibigay sa katandaan. At ang kanyang isipan, nawawala sa kasalukuyan, lumulutang sa mga alaala na parang mga dahong inaanod ng agos ng panahon. Ngunit sa bawat gabi, isang tinig ang paulit-ulit na bumabalik sa kanyang pandinig. Isang tinig na parang mula sa ibang mundo, malamig, mahinahon, puno ng pag-ibig. Ako'y narito lang, Lito. Kahit hindi mo na ako maalalan, hindi ko kailanman malilimutan ang ating kwento.
Ang babaeng iyon ay si Abigail, isang magandang dalagang kilala sa baryo bilang tahimik, masipag at may pusong busilak. Siya ang nag-aalaga sa matanda. Nagtatanim sa umaga at nagbabantay sa gabi. Ang tanging alam ng mga taga-baryo ay bagong lipat lamang ito mula sa malayong lugar. Ang hindi alam ng marami, si Abigail ay hindi ordinaryong babae. Siya ang reyna ng liwanag. Nagkatawang lupa siya upang sundan ang lalaking minahal niya, ang lalaking nagbuwis ng lahat para sa kanilang pag-iibigan. Sa kaharian ng mga diwata, sa mundong itinago sa ulap, sa alon ng liwanag at hininga ng kalikasan, naghari si Reyna Abenhaya, ang diwata ng liwanag, tagapangalaga ng balanse ng mga mundo. Ang kanyang kapangyarihan ay dumadaloy mula sa aklat ng ugnayan, isang sinaunang kasulatan na nag-uugnay sa lahat ng nilalang, mula sa pinakamaliit na kulisap hanggang sa mga bituin sa langit. Ngunit isang araw, nang piliin niyang mahalin ang isang mortal na tao, si Lito, at suwayin ang batas ng hindi pag-ibig sa labas ng kanilang daigdig, isang matandang batas ang nabuhay muli. Ang sumpa ng lupa't liwanag. Kung sino mang diwata ang pumiling mahalin ang isang tagalupa, kailangang ibaba ang kanyang liwanag sa lupa. At sa katawang lupa siya mamumuhay bilang isa sa kanila upang maranasan ang tunay na halaga ng sakripisyo at buhay. Hindi ito parusa, kundi isang pagsubok. Hindi sapat ang pagmamahal kung hindi mo ito kayang panindigan sa anyong pinakamarupok. At ganoon nga ang nangyari. Siya ay nagkatawang tao. Hindi bilang prinsesa, hindi bilang makapangyarihan, kundi bilang isang magsasakang babae na nagtatanim sa bukirin. Doon niya naranasan ang hapdi ng araw sa balat, ang pagod ng likod, at ang katahimikan ng gabi habang nagpapahinga sa ilalim ng kubong pawid. Sa bawat binhing kanyang inihasik, dala niya ang panalangin na sana'y gumaling ang kanyang minamahal. At sa bawat halamang kanyang itinanim, inaalay niya ito sa alaala ng isang pagmamahalang nais niyang buhayin sa puso ng isang lalaking unti-unting nakakalimot. Ngunit ang bukirin ay hindi lang taniman ng halaman. Ito'y naging taniman ng pag-asa. Sapagkat ang kanyang pagyuko sa lupa, ang kanyang pagtanggap ng kahirapan, ay siyang nagpapaalala sa kanya kung paanong ang tunay na pag-ibig ay hindi lumilipad palayo. Bagkus, ito'y nag-uugat, bumabaon, at namumunga sa katahimikan. At sa pag-ikot ng panahon, nalaman niya na ang pagiging reyna ay hindi lang nasusukat sa korona, kundi sa kakayahang magmahal sa gitna ng kawalan, at maghintay kahit wala ng kasiguruhan. Nang mawala ni Lito ang kristal ng komunikasyon, tuluyang naputol ang daan pabalik sa daigdig ng engkanto. At nang makumpirma ng mga bantay ng kaharian na hindi na makakabalik si Lito, isang desisyon ang ginawa ng reyna na ikinagulat ng buong konseho.
Iniwan niya ang kanyang trono sa pangunahing tagapamahala ng konseho. Bumaba siya sa mundo ng tao. At sa anyong tao, pinili niyang alagaan si Lito kahit pa ang lalaking kanyang minamahal ay hindi na siya makilala. Nang mga sumunod na araw, sa gitna ng malawak na bukirin kung saan sumasayaw ang mga palay sa ihip ng hangin, naroon uli si Abigail. Tahimik. Nagtatanim. May gandang parang diwata na bumaba sa lupa. Ang kanyang mga matay tulad ng umagang kay ganda. Malalim, may lungkot, at may lihim. Sa kanyang bawat hakbang, tila nahuhulog sa bitag ng pag-ibig ang mga binata sa baryo. Si Pilo, ang tagapag-ani ng palay, ay unang nagpahayag ng paghanga. May dala siyang bagong bunot na palay at isang bungkos ng bulaklak. "Abigail," aniya, "sa bawat araw na ikaw ay aking nakikita, tila ikaw na ang araw ko." Ngunit ngumiti lang si Abigail at marahang tumanggi. "Pasensya na, Pilo. Ang puso ko ay may iniingatan." Sumunod si Nante, isang anak ng albularyo, matalino at bihasa sa mga halamang gamot. Dinagdagan pa niya ng alay na paminsang hilot at sabaw ng luya. "Para sa iyo, Abigail, sana'y mapawi ang iyong pagod," wika niya. Ngunit si Abigail ay muling ngumiti at sa malamig na tinig ay tumugon, "Salamat, Nante. Ngunit hindi ko kailangan ng paglingap, ang puso ko ay nakatali sa isang alaala." At si Insik, isang binatang naglalako ng isda. Gumawa siya ng silungan sa bukirin upang hindi mainitan si Abigail sa tuwing nagtatanim. "Hindi ko kayang palampasin ang araw na hindi kita natatanaw," bulong niya. Ngunit gaya ng una, isang masuyong ngiti lamang ang kanyang isinagot. "Pasensya na, Insik. Ang pagtingin mo ay isang biyaya, ngunit hindi ko ito matatanggap. Sapagkat may minamahal na ang puso ko, kahit siya ay wala na rito." Nagtaka ang buong baryo. Sino ba ang lalaking iyon? Nasaan na siya ngayon? May isa pang sumingit, ang swerte naman ng lalaking iyon. Ngunit walang sino man ang nakakaalam ng buong katotohanan. Ang alam lamang ng ilan, gabi-gabi, sa ilalim ng liwanag ng buwan ay may naririnig silang tinig ni Abigail habang binabasa ang mga pahina ng lumang kwaderno sa tabi ng isang matandang may sakit. At sa kanyang tinig, naroon ang tunay na dahilan ng kanyang mga pagtanggi. Ang pag-ibig ko'y hindi maililipat, hindi mapapalitan, hindi kayang baguhin ng panahon. Dahil kahit pa siya'y hindi na ako matandaan, ako'y maghihintay at mananatili. Araw-araw, sa lumang bahay sa tabi ng palayan, binubuksan ni Abigail ang isang lumang kwaderno. Doon isinulat ni Lito ang kanilang buong kwento noong nararamdaman na niya na unti-unti na siyang makakalimot. Bawat pahina, bawat salita ay tinig ng nakaraan. Mula noong una niyang makita ang diwata sa kagubatan.
Ang mga pagsasaliksik, ang paglalakbay, ang pagkikita, at ang pakikipaglaban sa kanilang pag-iibigan. Isinulat lahat ito ni Lito sa isang kuwaderno bilang isang kuwento na tagapagpaalala ng kanilang pag-iibigan ng reyna ng diwata ng liwanag, kung sakaling tuluyan na siyang makalimot at wala nang maalala. At sa tuwing babasahin niya ito, nang una tayong nagkita sa gitna ng kagubatan ng mga engkanto, ang iyong mga mata ay puno ng pag-aalinlangan at pagtataka. Ngunit nang tumingin ka sa akin, parang ang oras ko ay tumigil. Pagbabasa ni Abigail. Sa mga salitang iyon, kahit panandalian, lumilitaw ang liwanag sa mga mata ni Lito. Parang may bahid ng paggunita. Minsan ay ngumingiti siya, minsan ay tumutulo ang luha. Ngunit sa susunod na araw, muli siyang nawawala sa dilim ng pagkalimot. Walang nakakaalam sa baryo kung sino talaga si Abigail. Ang pagkakaalam ng lahat, isa lamang siyang inampong anak ng isang matandang magsasaka. Ngunit sa ilalim ng kanyang balat, sa likod ng mga mata niyang tila may kinang ng mga bituin, ay ang diwang pinanday ng daan-daang taon ng kabutihan at kapangyarihan. Sa mga gabi ng katahimikan, palihim siyang lumalabas sa bukid, tumitingala sa langit, naghihintay ng anumang senyales mula sa kanyang mundo. Tahimik ang gabi. Ngunit kung makikinig ka ng mabuti, may bahagyang tinig na dumadaloy sa hangin. Isang awit na dati iniaawit ng mga diwata sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang kanilang pag-ibig ay sinubok ng oras, ng sakripisyo, at ng katandaan at kawalan. Ngunit kahit pa ganoon, hindi ito naglaho hanggang isang gabi. Habang binabasa ni Abigail ang huling bahagi ng kwento, humigpit ang kapit ng matanda sa kanyang kamay. "Mahal na Reyna, ikaw ba yan?" Tumigil si Abigail, napalunok siya. Hindi niya alam kung panaginip lamang yon ng, ng matanda o kung muling bumalik ang alaala ni Lito kahit saglit lamang. "Oh, mahal ko, ako ito. Narito lang ako." May pagmamahal na sagot ni Abigail. "Ang lalaking binabanggit sa kwento ay pamilyar sa akin, pati na rin ang kwento." Mahinahong sagot ni Lito bagamat may pagdadalamhati sa kanyang tinig. "Ang lalaki sa kwento ay ikaw, mahal ko, ikaw si Lito at ito ang ating kwento." Lumuluhang tugon ni Abigail. Dahan-dahang lumuha si Lito at habang sinasambit niya ang huling mga salita, isang liwanag ang sumilay sa kanyang mga mata. "Pasensya na sa lahat ng nawala, pero tandaan mo, kahit anong mangyari, mahal kita."
At sa huling hininga ni Lito, ang kanyang labi ay may ngiti. Kinabukasan, isang malungkot na balita ang sumalubong sa taga-baryo. Pumanaw na ang matandang inaalagaan ni Abigail. Sa sumunod na araw, ang buong baryo ay nagulat. Isang engrandeng burol ang inihanda para sa matanda. Hindi nila alam kung bakit tila panghari ang seremonya, may mga kakaibang bulaklak na noon lamang nila nakita na parang alam ng kalikasan at hangin na ang pumanaw ay isang nilalang na mahalaga sa dalawang mundo. Sa gitna ng lahat ng iyon, tahimik si Abigail. Nakatayo siya sa likod, suot ang puting belo na tinatakpan ang kanyang mukha. Sa kanyang dibdib, hawak niya ang lumang kwaderno, ang tinig ng nakaraan. Sa kanyang mga mata may lungkot, ngunit higit pa roon, may pananabik. Dahil alam niya, ang pagkamatay ni Lito ay hindi katapusan. Ito ay panibagong simula. Sa kaharian ng engkanto, nagsisimula ng mabuo ang isang ritual, ang pagsasalin ng diwang niligaw ng tadhana. Ang katawang lupa ni Lito ay namahinga na, ngunit ang kanyang diwa ay buhay. Sa mundong pinaglalayo ng anyo at pagkakataon, may mga pag-ibig na hindi kailanman natatapos. Tulad ng ilaw ng bituin na nananatili kahit lumipas na ang gabi. Ang pagmamahalan ni Lito at ng Reyna ng Liwanag ay nanatiling buhay. Kailanman ay hindi na maaaring bumalik si Lito sa kanyang dating katawang lupa. Ngunit sa bawat pahina ng kwaderno, sa bawat salitang binibigkas ng tinig ng nakaraan, nananahan ang kwento nila. Isang kwento ng paniniwala, ng pagsusumikap, at ng pag-ibig na hindi sumusuko kahit pa mawala ang lahat. At sa katahimikan ng gabi, sa gitna ng mga bituin, isang tinig ang muling maririnig. Ang ating kwento ay hindi pa tapos. Dahil sa dulo ng bawat kwento ng pag-ibig, kapag ito'y tunay, laging may bagong simula. Kung gusto niyo ng mga ganitong kwento, ay maaari po lamang mag-like at subscribe sa aking channel upang updated kayo sa aking lingguhang labas ng mga kapanapanabik na kwento. Maraming salamat po sa pakikinig.